Grocery time since payday yesterday. And before mag-grocery, dumaan kami sa gas station and then di mawawala ang fries, curly fries. Pero ang tawag nila dito is chips. Medyo malaki ang sinahod natin this payday kasi naka seventy-eight hours. Minimum is sixty. Medyo naging busy ng konti kaya nagkaroon tayo ng seventy-eight hours sa two weeks.
Ilaag ta mo sa Pack and Save mga day. Mao ni siyang Pack and Save. Unya diretso din ta sa chocolate. Wala nagtanaw ra jud pud ko kung kanus-a siya mag-expire kay nagbalak lagi ko nga magpa-box.
Lately, always kaming busy mga jay, kaya lagi kaming nag-e-extend ng oras. Supposed to be six hours per day lang kami. Lately, naging ano na, minsan naging eight, seven, ganun pag may hinahabol kasi understaff kami, kulang kami ng tao since marami ang umuwi na nag-end na ang visa. Ang kailangan pa nila ng mag-stand down bago makabalik at maka-apply ulit dito sa New Zealand. Ang nakanindot lang kung kanunay ming busy, although medyo pagod yung katawan pero malaking sinasahod namin at kapag ganun lagi ang oras, means itong seventy-eight medyo bumaba na kami ngayon kasi may mga bumalik na galing bakasyon. Malaki ang masave talaga. Ang kagandahan lang din dito mga jay kasi choice mo, may option ka, hindi ka pinipilit na kagaya na may two days off. Magtanong sila sa inyo, gusto mo ba one day off ka lang this week? Gusto mo ng extra hours? Ganon. Ako usually hindi ako kumukuha ng one day off lang. Mas pinili kong magpahinga ng dalawang araw, di bali nang mag-overtime ako, mag-extend ako ng oras during work days. Mahal ang mga bilihin, Zay. Tingnan mo itong mga karne ganito. Tapos yung gulay, di ko alam, nadaanan ba natin yung mga gulay kanina? Mas mahal talaga ang gulay kaysa sa mga karne. Kaya kadalasan nagkakarne na lang. Yung isda may, may mahal din, ma-, may presyo din siya, ganon. Although mahal yung mga bilihin, hindi ko pa rin pinapatay yung sarili ko. Binibigyan ko pa rin siya ng panahon na magpahinga kaya hindi ako nag one day off. Pero to be honest mga day, kung i-compare ang haba ng panahon ko doon sa Saudi Arabia dati, mura ang mga bilihin, libre lahat. Pero nung time na yun, hindi ako marunong sa pera. Hindi ganun kalayo ang diferensya ng sinasahod ko doon. I mean, yung na-net mo sa sahod mo kasi halos libre nga lahat doon, libre pa pamasahe pa uwi. Pero ibang-iba talaga. Nung dito sa New Zealand, dito ako natuto paano humawak ng pera. Hindi nung unang taon na nandito ako kasi syempre na nanibago pa ako. Dala ko pa yung culture ko galing sa Saudi Arabia na medyo chill-chill lang, parang hindi masyadong pinapahalagahan yung pera. Pero lately, nakuha ko na talaga paano humawak ng pera and not to brag, nakapag-ipon na talaga ako. Two and a half years na ako na nag-work sa New Zealand pero yung ganitong ipon hindi ko to nagawa dati doon sa Saudi Arabia. Hindi ko siya sabihin malaking, malaking, malaki kasi hindi naman siya ganun kalaki pero first time kong nakaipon or nakahawak ng ganitong pera. Kaya parang masabi ko sa mga nagtatanong, worth it ba na lumipat ng New Zealand? Okay lang ba ang sahod ng New Zealand? Ang sagot talaga doon, yes. Pero masabi mong yes kung marunong ka sa pera. Kasi kung maluho ka, ang daming branded dito. May mga Louis Vuitton dito, Diyos ko. May mga diamond na alahas. Kung doon nakafocus yung pera mo, baka hindi ka talaga makaipon. Sabihin mo talaga na nagtatrabaho ka lang para sa luho mo. Ganito lang kakunti yung nabili ko pero sixty-eight dollars na yun siya.
Kano yan? sixty-eight lang.
Hindi pa yan siya kompleto kaya dadaan pa kami ng Asian store. Kaya ang masasabi ko lang mga Jai, maganda magtrabaho sa New Zealand. Maganda ang kitaan, maganda ang sahod, maganda yung lugar.
Ganun pa rin ang sasabihin ko kahit mag-i-end na ang kontrata ko dito. Ang napaka, ang nakaano lang talaga dito is hindi stable yung condition ng visa mo. I mean, hindi, magpaiba-iba yung role ng immigration. Nung pagdating mo dito, okay lang na ganito ang span ng visa mo, tapos sasabihin, magbabago basta yung ang daming changes, ang daming update. Kagaya ngayon, kailangan na naming mag-face ng stand down after my three years visa. Kailangan ko nang umuwi ng Pilipinas at magstay ako doon one year bago ako ulit pwedeng pumasok sa New Zealand. Parang ganon, isa yan sa batas ng immigration. Pero hoping naman na magbabago since doon nga sila mahilig sa pagbabago-bago ng mga rules para sa mga immigration, para sa mga immigrant, I mean.
Tanglad, guys. Kana rang tanglad.
Nya jay i-flex lang din ako tong mga tanglad, mga saging, sus kamahal kay siya diri day, pero kailangan jud nato mukaon sometimes kay para ma-feel pod nato ba ang Pilipinas ganyan. Man apoy mga tilapia o fifteen dollar na ay mangga. So parang di pud pud kaayo mingaw in terms sa mga pagkaon kay naa ra man poy Asian store. Ug sa dihang manguli na ta mga jay mirisi, gigabaan perti naka-traffic. Crowded na gyud ang New Zealand, daghan na jud kay nagkagusto na sa New Zealand mag-work kay daghan kayo sakyanan. Di ni siya nga ni ka-traffic when I first came here, ha char.